Isa akong hamak na detective sa isang bayan. At isang araw, nakatanggap ako ng mensahe na naglalaman ng litrato, birth certificate, pera at liham. Hindi ko alam kung saan at kanino ito galing. Ang alam ko lang, isa itong missing persons case. Ngunit, umalingawngaw sa isipan ko ang tanong na nakalagay sa liham. Ang tanong ay, may college ba sa College of Saint. Anthony? Nagsimula ang aking investigasyon sa paghahanap ng mga bakas na maaaring makatulong sa akin. At sinimulan ko ang paghahanap sa cafeteria. Doon, isang estudyante ng Communication Arts ang sumulubong sa akin. Tinanong ko kung kilala niya ang taong nasa litratong nakuha ko.
Oh, seems familiar, but not really. Although, I know people who might know.
Itinuro sa akin ni Divine kung sino pa ang mga estudyante na maaaring makatulong sa akin. Nagtungo ako sa computer room, HED1. Doon, nakita ko ang isa sa mga multimedia students. Tinanong ko kung nakita niya ba ang taong nasa litrato. Ngunit, hindi ko inaasahan ang kanyang sagot.
Oh! Bakit ang blurred naman nito? Wait nga lang, wait nga lang. Oh, ito. Mas maayos na. Pero hindi ko pa rin kilala. Pero baka kilala ng kilala ko.
Pinakilala niya ako sa isang education student.
Isang araw, nung naghahanda ako para sa isang activity dito sa library, may kamukha siya na first year. Check mo sa sports complex.
Dumaan ako ng accounting department para magtanong kung nasaan ang sports complex.
Yun ay nasa kadulu-duluhan pa ng eskwelahan na ito.
Nilibot ko ang buong sports complex nang biglang, sa dulo ng aking mga paningin, may nakita akong tao na hawig sa taong hinahanap ko. Tumakbo ko hanggang maabutan ko siya. Tinanong ko kung siya ba talaga ang nasa litrato.
Ah, yes po. Bakit po nasa inyo yan?
May natanggap po kasi akong liham na may lamang birth certificate at larawan.
Ay, sa inyo po pala napunta yun. Nung nakaraan po kasi nag-try po ako nag-enroll dito sa College of St. Anthony. Tapos kaya po nagdala po ako ng birth certificate, ng pera, ng ID pictures.
<laughs> Ngayon alam ko na na may college nga sa College of St. Anthony.